Bakit pag, bakit pag English okay lang sabihin?
Normal. Oo.
Sabihin nila hindi bastos, pero pag sinabi mong utot, nagre-react yung mga tao.
Oo nga.
But when you say it in English, he farted. O, di ba?
Okay lang, bakit ganun, no?
Di ba para pag sinabi mong kulangot, parang lahat ng tao sa F X, ya, kadiri, kababaeng tao, nagsasabi ng kulangot.
Ano daw? Ano daw sinabi?
Ba't wala kang kulangot?
<laughs> Eh, pag in-English mo naman, okay lang, di ba?
Curvaceous ka. Pag booger. O, di ba? Parang okay lang. O, anyway, oo nga, true legend.
Mga utak natin minsan eh, no?
Kala mo naman kung sino makikinis at mga tisay, kung makareact sa Tagalog. <laughs> Tumigil-tigil ka nga.
O, tangkilikin na sariling atin.
Oo naman, kabisyo.
Mm.
Ito ang iba't ibang uri ng uh, fart o utot.
Utot. Mm, sige.
Yan, ang, ang ating... Meron tayong tinatawag na long relay or high pitch.
<laughs> Long relay high pitch na utot.
Yan. Ito, para, long, long, ito yung mga utot na parang chorus ng mga kanta na napakataas o yung mahaba tapos magpo-pause then tutuloy ulit. <laughs> Diba? O ito, ikaw na lang.
Sample! Sample! <laughs>
Ikaw na lang magsama. Diba? May mga ganong klaseng utot, diba?
Oh.
Minsan na, aminin mo na, may mga moment.
Oo na. Sige, sige.
Lahat to, lahat ng klaseng utot na pag-uusapan natin ngayon, lahat, lahat ito na paranasan natin.
Mm-hmm.
So, yung una, yung sinasabi nating high pitch o kaya long relay, yun yung mahabang mahaba, titigil, tutuloy ulit.
Mm-hmm. Oo. Tapos,
Diba? Diba nangyayari yun?
<laughs> nabitin. <laughs>
Corrected by, nakakalurkay.
Isa pang klase.
Eto, isa pang klase ng utot, yung tinatawag na shorthand painful.
Mm.
Yun yung mga utot na parang powerful, kaya maximum yung effort nyo, pero paglabas, bitin, masakit sa puwet. <laughs> Di ba? Yung parang, di ba?
Oo nga, no?
Utot ka ng bonggang-bongga, eh, eh.
Kasi, nangyayari yan pag uh, tipong uh, utot na utot ka na kaya lang nahihiya kasi kunyari nasa aircon ka, may mga kasama ka.
Parang kapag kinakabag yung tiyan ba? Or di naman kaya parang, oo, ganon.
So, inipon mo. Inipon mo yung utot na yan.
Sobrang, sobrang maximum effort yung gagawin mo. Tapos, yung paglabas, maliit lang, put, ganon lang, di ba?
Mm-mm.
Maliit lang, pluk, parang ganon lang, kabisyo. Tapos, ang sakit nun, di ba? Parang mainit. <laughs>
<laughs> Kasi gusto mo muna nga siyang ilabas, kaya lang nabitin.
Oo, true legend, di ba?
Mm.
Top three na klase ng utot in existence. Loud and proud. Yan, loud and proud.
Mm.
Ito yung mga utot na malakas, mabaho, matagal, at dumadating na lang sa katahimikan. <laughs> Nakakaloka.
Masama ang ugali ng utot na yan.
True legend, di ba?
<laughs>
Walang pakundangan sa mga tao sa paligid.
Proud eh, uutot ako.
O, di ba? Bakit nga daw ba minsan may mga ibang taong uh, umuutot ng malakas? Yung joke, di ba?
Mm-hmm.
Para daw sa kapakanan ng mga bulag.
Oh.
<laughs> Nakakalurke. Eto, kung meron tayong loud and proud, meron din naman tayong silent killer.
Mm.
Yan. Ito yung mga utot na walang tunog pero deadly ang baho.
Aba.
<laughs> Kalurke ng bonggacious.
<laughs> Oo nga nito, mga pasimpleng umatake to eh, no?
O, diba? Mga simple lang nga umariba pero.
Yan yung mga kata. Sino umutot? Aminin mo na ikaw.
Ah, corrected by.
Hindi ako yun, ha?
Oh, wala, wala, wala. Wala akong sinabi.
<laughs> Kaya umalingasaw na.
True legend, diba?
<laughs>
At ang ating Pasintabi po sa mga kumakain, di ba?
Ito po'y pinag-uusapan lang mga kaibigan.
Corrected by yung ating uh, top one na klase ng utot, yun yung wet and sticky.
<laughs>
Yan. Mga utot na may halong eklabarba.
Mm. <laughs> Hindi, minsan di mo pipigilan yan.
<laughs> Nakakalurk. Oo, lalo na.
Akala, akala mo mag-uutot ka lang, <laughs> pero, ay, teka lang, may, may, parang may sumama.
Oo, yun, pero yung pala, oh, di ba? Teka lang, parang may sumama. <laughs> Nakakalurky ng bonggacious.
Parang may kakaiba ako nararamdaman na.
True legend. Oh, di ba? Yan po ang ating top five for today.
Maraming salamat sa nag-share, ah.
Dun sa nag-share sa atin, thank you very much po to the maximum level. Batiin natin ng maganda-magandang morning lahat ng uh, staff na mag-a-attend ng customer service training. Galing yan kay Tita Leo. Maraming salamat kay Ar- Arisa Villarana at Arnel Villarana at ang kanyang anak na si Cheese Villarana ng Cardona Rizal.
Mm, hi, Tita Leo, musta?
Good morning! At maraming maraming salamat sa pagtutok sa Love Radio.
Merong uh, event na gagawin ng eighty-eight D B dot com. Ayan, ang ating uh, Choral Fest, the online choir competition. Diba? Sa mga gusto magtanong, pwede po kayong mag-log on sa kanilang website. It's uh, w w w dot eighty-eight d b dot com.
Thank you!
Magaganda yung mga prizes nila, partner.
Oo naman. Actually, marami nag-i-inquire dito sa Text Jack tungkol dyan sa Choral Fest na yan.
Mm-hmm. Aba, madali lang gagawin nyo. Again, log on lang sa eighty-eight d b dot com. Sa mga magagaling kumanta dyan.
Yan! Good morning!
Mm.
Magandang umaga. Gustong-gusto ko ang tambalan dahil sa inyo nagkakilala kami ng boyfriend ko. Wow!
Max?
Share naman natin. When I met you, when I met you.
<laughs>
Favorite natin talaga yung when I met you na yan, di ba?
Sige.
Kasi dahil daw sa tambalan, kaya siya nagkaroon ng boyfriend.
Yee!
Nung time na nagkasabay kami sa F X, tambalan ninyo ang pinakikinggan ng F X.
Mm.
Bigla akong natawa. At pagtingin ko, natawa din siya. Ay!
Yee! <laughs>
<laughs> Nagkatinginan kami. And nung time na yon, nagkuhanan kami ng number.
Wow!
Wow! At lagi, oo nga, nakakatuwa naman kayo.
Nagkakilig-kilig naman. <laughs>
Bakit kami wala kami ganyan klase kwento sa buhay? At lagi siyang nagte-text sa akin hanggang sa nanligaw siya.
Mm-mm.
At ngayon, kami na! Wow!
Yee!
Actually, Nicole and Chris, one year and six months na kami ng boyfriend ko. Pero palagi pa rin kami nakikinig ng tambalan ninyo at pinag-uusapan namin ang mga comments ninyo. Happy kami kasi hindi kami nag-aaway ng matagal. Kasi pag nag-aaway kami, makikinig lang kami ng mga sinasabi ninyo, nagbabati din kami. Wow!
Yee! Sarap naman nun!
Sarap naman ang feeling na gano'n. Sana naman ka.
Nakakaingit naman!
Sana naman, kami naman, nakakalurkay ng bonggacious, di ba?
<laughs> Kailan kaya mangyayari sa atin yung may makilala tayo sa isang tabi na hindi sinasadya, hindi mong, kunyari nasa banyo ka lang, tumatawa ka mag-isa, yung pala may nakikitawa rin sa'yo.
Magkati, magkating, di ba? Magkatinginan kayo. Correct. Kasi sabi niya, ay, cute naman yan.
Kalurky ng Bonggacious. Natutuwa naman kami sa kwento ng iyong buhay, Kabisyo. At uh, congratulations at sana naman magtagal pa kayo ng Bonggacious to the maximum levelacious.
Sige, congratulations! Mm-mm.
Ang uh, natatandaan ko na isa pang eksena ng mga magboy, kasi this is not the first time na makarinig tayo ng ganyang klase na nabuo yung kanilang relasyon dahil sa tambalan.
<clears throat> Na magbigay sa atin. Because of tambalan.
Yung isa naman na narinig ko, Kabisyong Chris, yung na, nag-text sa atin dati, nalulungkot naman siya tuwing naririnig niya yung tambalan.
Mm-mm.
Natatandaan mo yon?
Mm-mm.
Kasi yung boyfriend niya, na ex niya na ngayon, yun yung nag, ang, ang uh, inintroduce niya yung tambalan sa kanya. So every time na naririnig niya daw yung tambalan, nalulungkot siya kasi naalala niya yung ex niya.
Ay. Nalulungkot siya. Ay. So, mga ganyan lang talaga ang buhay.
Ay. Pero, di ba?
People come and go.
True legend, di ba? Pero ka, natutuwa kami dun sa mga taong uh, na-touch namin ng mga buhay.
Mm. Napakarami nila. Nakakatuwa.
Sobra, no? Sana...
Sana magpakain kayo.
Oo nga. At sana naman malibre kayo. At sana man naman lahat ng tao na touch namin, bumili ng tigbebenteng album. Di ba?
Oo, oh, yun.
At supportan ang aming second album.
Wow!
Sikreto Malupit, malapit ng abangan.
<laughs> Basta unahin natin, huwag, huwag niyo kalimutan nyo sa Sabado, ha?
Nakakalurky ng Bonggacious. Oo nga, sa darating na Sabado, magkita-kita po tayo sa Robinsons Manila, alas kwatro in the P M para sa aming Hey Tambalan na The Nakakalurky na Mall Show!
Robinsons Manila!
Alas kwatro, corrected by one hundred ninety-five pesos po ang aming album, kaya bumili po kayo ng kopya, magkita-kita po tayo doon.
Mag-enjoy tayong lahat doon. Sa mga gustong hindi pa kami, hindi, sa mga hindi pa kami nakikita sa personal.
Oo, yan.
Mm.
At sa lahat ng mga nakita na kami sa T V, huwag po kayo maniwala na mataba kami doon, hindi po totoo yun. <laughs> Kakalurky ng Bonggacious. Uy, batiin ko naman tong uh, friendship ko na ito, na namimiss ko na si J P, na binabati ang kanya si Paring Victor, Kuya Franz, Mark James, si Paring Jojo ng Western, si Miss Ara Baby ni Nichi, at lahat ng D H L, D H L outlets na nasa head office.
Mm-mm.